Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh.
So shout out to sa mundo ng social media.
Safe na safe.
So matutunghayan nyo ngayon at makikita nyo kung paano minaltrato ng isang uh, security guard yung isang uh, estudyante, no?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So pwede nyo naman sana daanin sa diplomasya o kaya pakiusapan ng maayos. Hindi yung parang tipo na kala mo wala kang awa sa mga taong uh, hindi mo kaano-ano. Kasi tayo, mga gwardiya tayo, uh, tinuruan tayo ng maayos para magpasunod sa mga taong uh, ayaw sumunod. Pero hindi ibig sabihin ay uh, pwede tayong manakit o basta-basta na lang na ipagtabuyan natin. Oo, nandun na tayo sa part ng ating mga trabaho. Pero kung may mga reason naman na malalim na pwede nating gamitin kung sakaling mapuna tayo, so pwede natin ikatuwiran yun, di ba? Hindi ka naawa sa estudyante tapos uh, inargabyado mo na rin, di ba? Sinipa mo pa, di ba? Oh, di ba? Kung magpapalayas ka ng uh, isang tao, lalong-lalo na sa ganyan na sistema dahil estudyante yan, so pwede mo namang daanin sa paraan, diplomasya, no? Sinipa mo pa, di ba? So kung pwede nga lang, bilihin mo na yung bulaklak niya, no? Kahit sabihin natin wala kang paggagamitan para lang mailayo natin sila doon, doon sa mga uh, duty natin na masila na mga nakaatang sa atin, no, na mga trabaho na hindi doon pwede kasi ganito ganyan nga, no? Pero sa ginawa mo, tuloy mukhang magbabiral ka dito. Magpasalamat ka lang kung hindi ka matanggal, no? So ka five nine, payo lang ang pagsita at uh, pagpapaalis ng tao sa isang pwesto natin, sa duty natin ay dinadaan yan sa magandang usapan, diplomasya, no? Pwede nating sabihin na baka pwede kayo doon sa ganitong lugar na hindi nakakaabala sa mga tao na dumadaan dito kasi daanan to, no? Tsaka yung trabaho din namin, isa din na pinapangalagaan namin. Pero hindi ibig sabihin na pwede kang uh, manakit o manira ng kung anumang pagmamayari ng iba na hindi sa hindi sa'yo, hindi sa akin, di ba? Kasi naging train guard din ako ng uh, S M. Mas malaki pa yung binabantayan namin kaysa sa binabantayan mo. Maliit nga lang yan eh. Kami, Ikaw, pare- pare-parehas tayo mga gwardiya na mga bihasa sa pag-training at tinuruan ng maayos na kung saan ay uh, nagpapasunod tayo ng tama. Hindi yung tayo mismo nangaargabyado ng tao at nananakit, no? Bawal yan. Uh, nasa S O P natin yan ng mga gwardiya. So sa makapanood ng video na to, so tingnan nyo na lang kung ano yung nangyayari sa video to na ipapakita ko sa inyo at masasaksihan nyo kung paano. Thank you for watching. Sa makapanood, follow and share para malaman ng mga tao na kaming mga gwardiya, dahil lang sa isang gwardiya, nadadama yung mga matitinong gwardiya,
Bola lang yan.
lilipat ka na ngayon sa bakanteng lote.